Dahil nabigyan na nga tayo ng visa mga boss, kailangan natin mamili na dito.
Delimondo na corned beef.
Kailangan natin magdala ng pasalubong.
Ito, dilata. Saan mga dilata ito? Tingin ka.
Dito tayo ngayon sa may S M Tungko, sa may San Jose del Monte, Bulacan mga boss.
Ah, ito, Delimondo.
Bibili tayo ng konting ating dadalhin. At dahil dito lang nabibili itong corned beef na ito, kaya ito lang bibili natin dito sa may S M Tungko.
Kanis. Ha? Walang maliliit.
Yung iba, sa may Pure Gold na natin kukunin.
Ito.
At dahil medyo mahal nga dito sa Save Mall, so kailangan konti lang bibili natin dito at doon tayo mamimili sa Pure Gold ng iba pa natin dadalhin.
Corned beef. Kaldereta. Ito.
Kuya, ito isa one oh four. Yung mas maliit na konti.
Ano ba yan? Ito lang yung corned beef. Haluin ko na lang ito. May adobo eh. Hindi kami bibili namin dito sa doon sa ano yung Pure Gold na yun, mas mura dito. Ah, ano na. Yung iba doon sa Pure Gold tayo bibili. Tama naman ito. Ah, may bawang
Ito, oh. Mix siya. Para maiba naman.
Perno.
eighty-four lang naman.
Barbecue flavor. Pwede.
Ito na daw. Ayun. Yung green.
Dala ko boy bawang yan kasi dadalhin natin sa Japan yun.
Kuha na rin tayo ng Skyflakes.
Yung na
Gustong gusto ng anak ko yan eh. Baon niya pa sa
dried mango. Yung ano nga ba ito, malapit nila sa Pure Gold, mas mura-mura.
Sarap.
Tayo kain.
Ikaw, kung saan? Hanap tayo dyan. Meron ba dito?
Hmm.
Basketball. Sir, may kasama po magpapadiscount.
Tama, salamat. Ano meron ng ano, plus two thousand plus.
Ha?
Diyan nagkarga muna natin sa sasakyan ko. two thousand plus. Sigurado. Mahal kasi yung, eh, mahal yung corned beef. Corned beef. Hmm. Wala pala two hundred pesos. Makarga muna namin sa sasakyan. Uh, basement one, yes. Salamat. Eh, salamat. Thank you. Kaya muna ako dyan. Karga muna natin itong namili natin. Dalawang plastic na may mahigit dalawang litro. Dadalhin natin sa ano, biyahe. Nabili nung anak ko. Kaya kailangan makabili na ng maaga. Nagsawa na sa Highland corned beef. Yung isa. Tayo sa loob. Ha?
Dahil nandito na kami sa loob, kailangan na rin naman kumain ng tanghalian. Medyo nakakagutom na rin.
Hmm. Maaga kasi kami umalis ng bahay kanina eh.
Kakain.
Hmm.
Cheesy ramen.
Ano yun sa'yo?
Cheesy. Cheese. Cheesy ramen. Ito maanghang oh. Spicy.
Ito? Saan ba sa'yo? Ito, ito, ito.
Ito oh. Ah, ah, cheesy.
Saan yung... Saan yung spicy?
Ito, spicy. one ninety-nine. Ay, nawala. Tsaka gyoza.
Isa nito ko.
Alright lang sir, ako lang na. Ano po ang order?
Ito.
Cheesy po.
Oo. Tapos isa nito.
Spicy ichiban po.
Uh, tapos isang musa.
Gyoza. Side dish po na gyoza. Drink sir, red icy bottled water po available. Drinks. Ano yung drinks?
Anong may available?
Ano ba? Red icy bottled water.
Red, red ice. Red ice cream.
Ilan po?
Dalawa.
Dalawa po. Bali for dining lahat po sir.
Oo.
Bali cheesy, spicy ichiban, gyoza, dan dalawang red ice. May kasama sila magpapadiscount sir? Wala po.
So, paano yung kuha natin yung Japan. Japan, Japan mo. Japan, Japan muna kami kakain. Kasi bago tayo bumalik. Sasanayin natin yung sarili natin kumain ng ramen. Mga ramen lang palagi kasi may sabaw pag malamig. Kailangan mo may sabaw eh. So,
At ito na nga yung mga dadalhin natin. Pati si Mang Juan, dadalhin na rin natin doon sa bansa na puro umaga lang. Puro hapon pala, walang umaga. Ayan no, yun naman. Pero hindi naman ako magtitinda doon, kundi pasalubong lang talaga yan. Ay, miss na rin nila yung pagkain galing dito sa Pinas. So, ayan no. At hindi makakalimutan natin yung mga sardinas at mga pansit canton. Ayan. So, yan ang dadalhin natin.